Hi! Good morning! So, naga-walking-walking gali kami sang anak ko. So, kahapon nagkontrata na kami nga duha nga ma-walking and exercise or walking jogging kami today. So, he woke up past 6. What time did you wake up, nak?
6 o'clock.
6 o'clock?
Yeah.
So <laughs> nagbugtaw siya 6 o'clock. So, ari gali kami diri dampi sa may, ano nila tawagon, Lapos-Lapos. So, muni na siya nga area. So, muni. Ano na siya, diri nga area, madalang lang na di sa agyan sa mga salakyan. So, ang mga nagaalagi diri, bali ang mga nakahibalo lang, mga residents man nga nakahibalo nga may alagyan ina diri sa likod. Pero para abi sa iban, ang mga nagaalagi diri, sila na ang mga nagaiwas traffic kay kung kaisa traffic man diri sa Boracay. So minsan ang mga truck, motorcycle, e-trike diri na nagaagi. So amo na iya palapos sa likod namon. Nan. So naga-walking kami yanda kay nag-jogging kami sa Pasakaon baw, kapoy-kapoy hapo-hapo. <laughs> Sa front beach. Dapat sa front beach kami kaso basog-basog ang hangin, habagat man gali gyapon. So nag main road na lang kami. Huh. Go nak. <laughs> Kuy, baka mo din nga makita oh. Anak, don't go inside ah. May mga balunan. Scary. Makatulak on legs. Oh.
Swollen.
Pula.
It's swollen, Ma.
No, I scratched it. That's why it looks swollen.
Oh.
Makatul. Oh my gosh.
Ma, mine doesn't.
Yours doesn't?
Nope.
Makatul.
Maybe.
Tampulan ko lang karon lana magpuli sa balay. Ang area pa sa kaon na. Ano pa?
Ooh.
<laughs> Pasakaon na na din nga area. Kaya naga-walk na lang kami. Masakit sa kusog-kusugan. Whew. Anak, walk on the side. There's a truck. So, muna ang gagi diri gaiwas lang sa traffic. Diri nga area, wala sang street light. Madulom na na di nga area pag abot sa gabi. Maliban na lang sa mga balay-balay na muna lang ang may street light. Kay diri sa mga unahan may mga pamalay man na diri.
Dire nga area may mga pamalay. Anan, may mga balay. May mga manok. So dire may mga iwag. Nan. Damo man na di pamalay. Nalang galing dito sa tunga. Sa tunga agin naman sa anak ko. Dito wala. Pare man di nga Villa Vista.
Villa.
Ya para oh. Parintahan. Nan.
Houses. House.
Nanara house and room available. Ara ila contact number. Yan. Okay, so pila kaliko na lang. Sa Mount Luho na kami.
Going Mount Luho.
So up here, makita naman ang beach sa New Coast. Nan.
Hey, I can see where we swim.
Yeah.
Oh, puppy.
So, amo ni siya ang beach sa New Coast. Nice, diba? Hindi gani mabaskog ang tubig tuyo. Ang baybay nila hindi mabaskog. So, amo na siya ang beach sa New Coast. Tapos ang hotel sa Fairways. Ina siya ang building hotel sa Fairways. Na tapos ang the rest amo na iyan na ka hotel sa Fairways. Yan. So ini naman, amo ni naman ang beach sang Back Beach. So hara dara makita ang mga water activity. So ari sila diyan da sa may back beach kay tungod mabaskog sa front beach. So ang tanan ng mga naga water activity ari sa back beach. Nan. Ito na ako nanak. Ari na kami sa back beach.
Oh, the puppy.
So dire oh, may makita kamo da nga Ira's Boracay Hotel. May Ralph's Place. Tapos may mga restaurant pa na dire sa unahan. So may mga restaurant na dire. So amo ni ang Boracay Beach, Back Beach. Kapoy na ako anak.
Actually, kabatyag man ako kapoy. Masakit na akong kusog-kusugan. Are you okay? Tired? <laughs> Are you sure you're not tired yet? <laughs> Galingo-lingo lang sa pero kapoy na sa kapoy gani ko. Kapoy ako siguro kay ang alagyan bala pasakaon. Tapos panubo, tapos pasaka liwat. Napakabatyag ako kapoy. Ginaisip ko masakay na lang guro kami pabalik. Grabe. <laughs> Pero gadwa-duwa pa man ako naisip. Kay naisip ko naman kung masakay kami, di hindi na siya, ano, hindi na siya walking, exercise, jogging. Kasi nakabatyag ako yung kapoy siguro kay dugay-dugay naman bala nga wala ako naka-jogging. <sighs> Damo ang mga naga-water activity oh. Korean restaurant. Coffee, 99 pesos. May Red Coral Sports, mga diving, Red Coral, Sharky Diving. And owner, owned by Korean. Wala ako nagdala kwarta kaya naiwasan ko maggasto. <laughs> Kaso, hi, my God, ang isip ko makape kag malamig nga tubig. Oh my gosh. Kami sa main road. Pabalik sa balay. Ari na kami sa balay. Grabe kapoy-kapoy. Nagsakay na lang kami pabalik. <sighs> Kapoy-kapoy. <laughs> Kailangan ko na sang malamig nga kape.
Daddy. Mustache.
Oh, that was awesome.
No.
Yep, my coffee, my iced coffee. It tastes really good.
Can I try?
No? Wait until you be adult.
Is it okay when you're 16?
May bilin pa, iubos ko.